Vice Ganda, maagang sinimulan ang pagdiriwang ng kaarawan sa Amanpulo Beach. Ilang oras na lang bago ang inaabangan na pagdiriwang ng kaarawan ng Unkabogable star na si Vice, ay nagkaroon na nga sila ng masayang salo-salo sa Amanpulo Beach, kung saan ay bukod sa mga pamilya ni Vice, ay kasama din ang ilan sa mga kaibigan ni Mister Ion Perez at pamilya ng mga ito. Nagkaroon din sila ng isang masarap na boodle fight at maging ang pangalan ni Vice ay nakakorte pa sa kanilang mga pagkain. Makikita naman sina Vice at Ion na masayang pinagsasaluhan ang kanilang mga pagkain. Kaninang umaga naman ay ipinasilip ni Mister Ion Perez ang sinubukan nitong water adventure habang sila ay nasa beach. Samantala silipin pa natin ang ilan pa sa mga naganap at ang magandang kapaligiran sa Amanpulo. Ang pamangkin at kapatid naman ni Vice ay nag-enjoy din at ibinahagi din ni Camille ang kanilang pagsakay sa yate kahapon. Matapos naman ang masarap na kainan nila Vice ay sumubok din itong mag-A T V ride. Matatandaan na isa nga ito sa mga nakakahiligang gawin ni Vice sa tuwing sila ay mag-out of town.